Surprise! Mao ni ang update sa kamaisan. So, mm, pero dili ni amo. <laughs> Oo. So kamaisan ni siya diri, mga kaanti. Oo, straight na gyud ni siya dito na gyud siya sa ubos padong. Pero luoy kaayo kay daghan kay nga tumba, daghan kay damage ang maong mais. And ikaduha pod ang abono, perti na jud kamahal ang abono, mga kaanti. Dayon maot na kay ang abono kumpara sa una. Ambot og naa pa bay abono ron katong sixteen sixteen or kadtong fourteen fourteen, kay wala naman kaayo ata na ron, pero mao gyud pinaka the best nga abono gyud nga akong naapsan. Karon ang abono mura naman og bitsin. Dayon pag maduol siya sa punuan sa mais, mamatay. So sayang ang mais. Maot jud kay ang abono ron ay then arang kamahal. Nindot jud katong abono nga sixteen sixteen o katong fourteen na fourteen nga abono, mga kaanti. Walay makatupong adto, the best gid siyang abono. Mm. So og naay abono ingon ato fourteen fourteen or sixteen sixteen, ah maski kami moapas man mi adto. Pero tanan gyud ron mahal na, ilabi na gyud sa bugas, pertigyong mahala kaayo. Mao na ang kaning mga pobre luoy gyud in town kaayo oy, tinamay kaayo gyud. Mahal kay mga maaw bugas, nya og mobaligya og bugas ang pobre barato kaayo. Unya og wala nay mamugas ani, patay na sao na laman. Wala makahadlok. So inato kamaisan pa to siya dito dapit. Oh, ayan, puro na to siya mais. Ngana. And mais na siya puro. Danha puro na siya mais. So lami man gyud to katong sa una, mga kaanti, kay ang abono ato sa una fourteen fourteen, dayon katong sixteen sixteen. O kato lami jud to siya nga abono. Karon ang abono nagkandaiya na mag-color unya. Oh, hino katong puwa nga abono murag arang-arang pa to siya. Ang kato lang bag-o karon nga abono katong usa to siya. Basta katong murag bitsin nga abono kay makamatay man hinuon siya mais, labi na maduol nimo siya. Siguro mga abono ka ato tag isa ka dupa kalayoon gikan sa punuan. Imbes kay nangabono ka aron manambok imong mais, mura na hinuog ng hilo kas imong mga mais kay nahurot magkamatay. Na unsaon na laman na ingon ana. Naay mga nindot nga abono pang ilisan pa mag mga lain pang abono, mag-imbento pa maglain na pong abono. Unya katong fourteen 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 o katong triple sixteen or triple fourteen, mao man tay naandan sa maong yuta. Na mao tay naandan diri sa among yuta man. Unya giilisan anang murag bitsin nga perteng bati kaayo. Perte ra ba kamahal.
Napay duyog pa ning bugas. Sobra kay kamahal, halos di na pakanon ang mga tawo. Kay mahal kay ang bugas, aha namang hustisya ini. So naa ko dinhi dapit sa amoang yuta. Ayan. So kana siya dinha, mga kaante, lake na siya dinha, San Miguel. San Miguel Lake na dinha dapit. Naay lake dinha. Mm. Dito po ko nag-eskwela man sa una, kuan. Um, grade three up to grade five kay pagka grade six nako Margos naman ko. M R P S Margos. So dito ko ning graduate og grade six and dito na pud ko ning uh, ning eskwela og high school sa Marak Academy. Then that time ang principal ngadto kay si Ma'am Cynthia pa. So shout out kay Ma'am Cynthia. Yeah, agoy agoy. So dool na gyud ta sa atong kabukiran. Mm-mm. Sape dali. Shh. Yes. So diri. Dayon, of course, mao na pod ni ang update sa kalutyahan. Wa gyud nako na siya mahuman og dip-dip man. Kay lapad-lapad baya ni kay two hundred eighty ba, two hundred eighty-five man ata ni siya kapunuan. two hundred eighty-five ni siya kapunuan, mga kaante. Dayon naapoy ka nang na failure ini. Mao ni siya nga murag wala na siya nakaabot. So dito dapit nga side wala pa to nako siya nahuman og dip-dip.